Kasipag, papakita ko ngayon ang aming pipinong tanim. After 3 days na hindi namin binisita ay papakita ko ngayon ang aming pipino. Ito na po mga kasipag ang aming pipinong tanim. May bulaklak na po siya at may bunga. Papakita ko po ang style ng bulaklak niya. Ganito po ang bulaklak niya, oh, mga kasipag. At ang bunga naman po niya ay... Yan mga kasipag, ito pa po ang bunga, oh, maliit pa lang po siya. Ito po, oh. Yan, ito po. Ganito pa lang po ang bunga niya kaliliit. Yan. Yan po, after 3 days na hindi namin binisita, ganito, ganito na po siya kalago. Yan mga kasipag, oh. Kaganda na po, oh. Nakakatanggal pagod na pag nakikita nyo ang halaman nyo ganito kalago. Yan, daming bulaklak niya, oh.
Sana all.
Ang bunga po niya ay maliliit pa po, oh. Yan po ang bunga. Yan, bunga po yan. Bawat puno po ay may ilang bunga na po. Ito po, oh. Yan, papakita ko po sa inyo ng malapitan. Yan, ayan po ang bunga niya, maliit pa po. Yan po, oh. Yan po ang aming pipino ng dalawang lata. Ganyan na po kalago. Ganda na pong tingnan, oh. Yan. Akin pong binubumba para mas maganda yung talbusan niya. Mas mabilis pong lumago ang kanyang talbos. Yan po. Ganyan na po kaganda ang aming pipino. Inulan lang po ng 2 araw ay ganyan na po kabilis siyang lumago. Ang daming bulaklak at ang dami ng bunga. Maliliit pa lang po siya ang bunga. Yan po. Yan. Yan po ang aming pipino at kasama ko nga po pala ang aking darling. Ito po siya, oh. Wow, hello. I-follow nyo po ang Lea Vlog at ang Kasipag Vlog.
Magandang dilag.
Ito po. Binisita lang po namin ng 3 days, ganyan na po kalago. At may bunga na siya. Okay po, at kami po ay aalis na. Maraming maraming salamat sa manonood at pa-follow na din po ng aking page. Pa-comment at like. Thank you.